Sa lakas ng dalang ulan at hangin sa Luzon, mahigit 300 tao ang kinitil ng bagyong Loleng noong October 1998. Matataas na alon naman at malakas na ulan at pagbaha ang idinulot ng bagyong Yoyong noong 2004. Bago matapos ang 2006, binayo naman ang Northern Luzon ng malalakas na bagyo mula sa bagyong Paeng noong Oktubre
Ayan oh, baby.
hanggang sa bagyong Reming na ang ulan ay nagpadaos-dos ng mga lahar deposit mula sa Bulkang Mayon patungo sa maraming lugar sa Albay. Mahigit 700 taong ipinagluksa, magpapasko pa naman. Matindi rin ang hagupit ng bagyong Pablo sa Mindanao, kapaskuhan din noong 2012. Ang bahang idinulot ng ulan kumitil sa buhay ng mahigit 1,000 at sumira sa mga ari-arian at plantasyon. Itinuturing ang mga itong Super Typhoon, kategoryang ginagamit ng Joint Typhoon Warning Center ng Amerika para sa mga bagyong lagpas 240 km/h ang lakas ng hangin.